Mga ka-teammates, episode 4 na tayo sa ating Buhay Litratista. Ito nga pala ang pangalawang flag ceremony kaya dapat maaga tayo.
5:35 pa lang. Mga ka-teammates, good morning. So today is July 7 at ito yung pangalawang flag ceremony na kasama natin si Mayor Benjo Agarao. So papunta na ako ng munisipyo para makapag-shoot-shoot ako ng konti habang nagpe-prepare sila doon. Yan, so tara, samahan niyo ako.
Ang linis ng ating kalsada, ano?
Mga teammates, bumalik ako dahil may nakalimutan ako. Wala niyo kung ano, yung charger ng cellphone ko. Yan, so isa pang tip sa pagiging litratista mga teammates, gumising ng maaga para pag may nakalimutan ka, makakabalik ka pa. <laughs>
Ito nga pala ang bayan ng Santa Cruz, Laguna mga ka-teammates. Ang sarap sa pakiramdam dahil ngayon nakakapaglingkod na tayo sa ating bayan. Kaya samahan niyo ako lagi teammates ha. I-document natin yung mga pagbabagong nagaganap dito sa ating bayan.
Yan sa mga teammates, nandito na ako sa may McDonald's. Ayan, so time check, 5:53. So ang call time namin is 7:30. Ayan, so dapat talaga maaga tayong kumilos para in case na meron tayong makalimutan ay makakabalik pa tayo. Breakfast muna ako dito sa McDonald's para pagdating ng ating mayor ay dire-diretso na ang trabaho natin, no?
A few moments later.
<laughs> Magandang umaga po, Mayor. <laughs>
Oh, may mga sambal. Oo, tama, tama suot nila. First month of the month ngayon.
Siyempre po ang ating host po ngayong umaga, ang Sangguniang Bayan.
Yeah.
Ayan po, kasama po natin ang mga
Yeah. <laughs>
sila ngayong umaga
Ang bawat kawani ng gobyerno na ipinagkatiwala niyo po sa amin. Bigyan niyo rin po kami ng yung aking po closed shoes na black ay biglang ngumanga. Ngumiti, kasabay ng pagngiti at ng nararamdaman ni Vice Mayor Laarni Malibiran.
po eh, di naman ganun kalaki ang halaga pero makakatulong sa ating mga kababayan. Ngayon po, kay Demer, sa SCTMO, oh, alam mo na yun, na implementing yung DILG, yung Freedom of Information Bill, Vice, mga konsehal, pinorward na po namin sa Sangguniang Bayan. So inaasahan po natin yan na may papasa po yan sa Sangguniang Bayan para nang sa ganun po magkaroon ng kapangyarihan ng ating mga mamamayan na makahawak ng mga dokumento at malaman lahat ng transaksyon na pinapasok ng pamahalaang bayan. So in-expect po natin yan na may papasa po yan ng Sangguniang Bayan. Mga department heads po, hindi pa tayo lubos na nagkakausap, pero ngayong linggo po ay maghaharapan po tayo one-on-one hinggil sa mga problema na kinakaharap ng bayan ng Santa Cruz at inaasahan po namin na yan ay mariresolve natin lahat. Sa lahat po ng mga empleyado na nandito, inaasahan ko po ang inyong kooperasyon, ang inyong tulong, dahil malaki po ang inaasahan ng ating mga kababayan sa atin. At inaasahan ko po na kayo tutulong sapagkat hindi ko po ito kinakaya, kakayanin magsolo, kundi kinakailangan ko po ang tulong ng inyong lahat, natin pong lahat. Ano ho? Kaya sana, simple lang naman po ang ating dapat gawin. May mga batas na umiiral, ipatupad ang batas, sundin ang batas, at hindi po maliligaw ang bayan ng Santa Cruz sa ating pong inaasam na tunay na kaunlaran. Sa ating pong lahat, magandang magandang umaga po. Maraming maraming salamat at mabuhay po ang bayan ng Santa Cruz.
At syempre, hindi magpapahuli ang ating mga magigiting na konsehal. Grabe ang pagkakaisa ng mga namumuno sa ating bayan. Ngayon pa lang, ramdam na ramdam ko na yung concern nila sa ating mga mamamayan. Balita ko, meron kami i-cover mamaya. Uy, shout out, Boss Pat! Kasama nga po pala namin ngayon ang SCTMO para sa Operasyon Kontra Colorum.
Ay, sige lang, tabi lang ho tayo, tay.
Sige po, pakita lang.
Ayan. Ang isa sa mga bagong operasyon o project natin. Ano po? Unang-una, ano po pangalan natin, sir?
Ako po si Alexander Aquino. Ako po yung team leader dito sa North Sector.
Ayan, okay, sige. So, ano-ano po ba yung mga, bakit po natin sila pinapara or kung ano man ang nakikita natin sa isang mamamayan natin na biyahe? Ano ba ang mga tulad ng
Sir, unang-una sir, yung coding.
coding? So, ang coding po ba natin ay paano natin malalaman? Paano malalaman ng mga kababayan natin kung coding ba tayo or hindi? So,
Katulad ngayon sir, Monday, dapat bawal po lumabas ang ending ng 1 and 2.
1 and 2.
Yeah.
So, this time, ipopost na lang din po siguro natin kung Mag-ready sila kung anong araw yung coding nila, no? Mas maayos yun, no?
Apa, apa, apa.
Ano pa? Isa pa, sir. Tulad na
Yun namang ano, mga walang prangkisa.
walang prangkisa. So, ang walang prangkisa ay colorum kung tawagin natin.
Walang prangkisa. Colorum, colorum, colorum.
Ano po? So, para magka-prangkisa ang isang biyahero natin, ang nabiyahe, ano pong dapat?
Kailangan nilang magpunta sa munisipyo, mag-apply. Kung open pa naman yung prangkisa. Tapos magpo-provide lang sila ng mga requirements.
Ayan, okay. So, and then, ano pa po ba?
And then yung no license.
No license, ayan, isa yan sa pinakamahalaga, no?
Yan po ang pinaka-importante sa lahat.
Okay.
Kasi unang-una, bawal pa talaga magmaneho pag walang lisensya.
Ayan, opo.
Pangalawa po, pag nahuli silang nagdadrive ng walang lisensya, ay may impound po yung sasakyan nila.
Ayan, okay.
Ngayon, pag na-impound po yun, titikitan po sila, tutubusin nila sa munisipyo, at kailangan po dala yung papel ng sasakyan.
Eh, yes.
Tapos, kailangan meron siyang kasama na merong lisensya para mag-drive po nung sasakyan.
Ah, okay po, no. So, in case naman po, may fee, ang fee na sa munisipyo naman po, no, kung magkano yung babayaran natin, sila na po nakakaalam.
Apo, apo, apo.
Doon na po nila.
Kasi kami hindi naman po namin masyadong kabisado kung magkano yung mga katulad nito. Kung marami siyang violation, malalaman na nila sa treasurer po.
Station, yeah. Ayan, okay. So, this time, sir, bago tayo magtapos, so, paano, bakit natin to, ano, bakit natin to isinasagawa itong programang to at itong mga operasyon na tulad ng ganito, sir?
Unang-una kasi sir, talagang lugi. Lugi yung mga kumukuha ng prangkisa, kumukuha ng lisensya.
Ayan.
Tapos yung iba, biyahe lang ng biyahe. Kumbaga, wala naman silang kaukulang mga dokumento.
Ayan.
So kawawa yung nagbabayad.
Ayan.
Isa pa, doon sa coding naman, kaya binibigyan natin ng coding para mabawasan din po yung mga sasakyan na lumalabas araw-araw para hindi rin sila nakakaabala sa traffic.
Ayan, okay. At last na, ano? So, isa to sa mga dapat nating tupadin at isa sa mga nabanggit ni Mayor, no?
Apo.
So, sir, bawal ang arbor. So, ayan, sir.
Yes, yan po ang unang-unang sinasabi, bawal ang arbor. Siguro kung kailangan tumubos, tumubos ng tama para sa lahat, para fair. Di po ba?
Ayan. Sir, ito pa, kanina may kinakausap po, may tinatawagan daw na arbor na lang. Ano pong sagot natin sa kanila?
Ay sa ngayon, magpunta na lang po sila sa munisipyo, kung natikita na po sila, doon na lang po sila magpaliwanag. Kung ano man po yung gusto nilang mangyari, at least meron na pong kakausap sa kanila doon.
Ah, ayan. Ayan. Okay, sir, maraming maraming salamat po.
Okay, thank you po, thank you po.
Kami po ang kabisera na media, no?
Yes.
Magandang umaga rin po sa ating lahat. Sa buong bayan ng Santa Cruz.
Good morning po.
Check, check. Check, check. Okay.
Check.
Shout out. Oh, ito.
Ano pa?
O mga ka-teammates, pauwi na tayo. Maraming salamat sa pagsama. Sana kahit papano ma-inspire ko kayo sa mga ginagawa ko, mga ka-teammates.
Yan, Toby. Cobra Prince. Idol mo yan eh, no?
Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel.